Sa bawat hapagkainan ng pamilyang Pilipino, hindi nawawala ang gulay. Mula sa pinakbet hanggang sa sinigang, kilala tayong mga Pilipino bilang mahilig sa mga pagkaing may gulay. Subalit, hindi lahat ng gulay ay ligtas o kapaki-pakinabang para sa mga senior citizen. Sa edad na lagpas 60, nagbabago na ang ating katawan, metabolismo at kakayahang sumipsip ng nutrisyon. Kaya mahalagang malaman kung alin ang dapat iwasan at alin ang dapat isama sa ating araw-araw na pagkain. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 4 na gulay na masama sa kalusugan ng mga senior at 4 na gulay na makatutulong para sa mas malusog at mas mahaba pang buhay. Kaya kung may mahal kang senior sa buhay mo o ikaw mismo ay isa ng nakatatanda, siguraduhin tapusin mo ang video na ito. Bago tayo magsimula, sabihin mo sa amin sa komento kung saan ka nanood at ilang taon ka na. Okay, simulan na natin. 4 na gulay na dapat iwasan ng mga senior. Una, talong na prito. Ang talong ay isa sa pinakapaboritong gulay ng mga Pilipino. Madalas natin itong makita sa mga paboritong ulam sa hapagkainan, tulad ng tortang talong, inihaw na talong na may bagoong, at minsan ay simpleng sawsaw lang sa toyo't kalamansi. Isa itong gulay na palaging naroon sa mga karneng may sabaw o kahit sa almusal na may kasamang itlog. Subalit sa kabila ng pagiging paborito, may paraan ng pagluluto na dapat iwasan, lalo na para sa ating mga nakatatanda. Ito ay ang pritong talong. Kapag ang talong ay pinirito, para itong espongha na sumisipsip ng lahat ng mantikang ginagamit sa kawali. Kahit konting mantika lang ang gamitin, napapansin mo bang parang nawawala ito sa kawali? Dahil iyon, sinisipsip ng talong ang mantika at sa bawat kagat para ka na ring umiinom ng mantika na puno ng saturated fat. At ito ang uri ng taba na nagdudulot ng pagbabara sa mga ugat, taas kolesterol at panganib sa puso. Lalo na kung senior citizen ka na, napakahalaga ng bantayan ang iyong taba sa pagkain upang maiwasan ang stroke, alta presyon at iba pang sakit sa puso. Ang masaklap pa rito, marami sa ating mga kababayan ang nakasanayan ang ganitong paraan ng pagluluto. Sa mga karinderyang madalas kainan ng mga tricycle driver, guro o mga lola't lola na nagtitipid, kadalasang piniprito ang mga gulay para mas sumarap. Kaya naman, kahit gulay, nagiging masama pa rin sa katawan. Naging bahagi na ito ng kultura natin.
ang pagpiprito sa halos lahat ng ulam, mula sa talong hanggang sa ampalaya at okra. Pero panahon na para unti-unti tayong magbago ng mga nakagawian para sa ikabubuti ng ating kalusugan. Hindi naman ibig sabihin na itatapon mo na ang talong sa iyong listahan ng mga masustansyang pagkain. Ang talong ay maraming benepisyo, mataas sa fiber, mababa sa calories, at may antioxidants na makakatulong sa katawan. Ang solusyon ay nasa paraan ng pagluluto. Subukan mong ihawin ang talong sa uling o i-grill ito sa oven, gaya ng ginagawa sa mga probinsya. Pwede mo rin itong lutuin gamit ang air fryer kung may access ka nito. Kung gusto mong gawing torta, ihalo ito sa itlog na may konting asin at paminta at iprito gamit ang kaunting mantika o mas mainam kung walang mantika. Maaari ring gumamit ng coconut oil o olive oil bilang mas malusog na alternatibo. Sa kulturang Pilipino, mahalaga ang pagkain hindi lang bilang sustansya, kundi bilang bahagi ng pamilya at kasaysayan. Pero sa ating pagtanda, dapat nating unahin ang kalusugan para mas mahaba pa ang pagsasalo-salo sa masustansyang pagkain kasama ang ating pamilya.
Pangalawa, repolyong raw o hilaw. Iwasan ng mga seniors ang sobrang hilaw. Sa maraming tahanang Pilipino, hindi mawawala ang repolyo sa kusina. Isa ito sa mga gulay na abot kaya, madaling hanapin sa palengke at masarap isahog sa kung ano-anong ulam, mapasinigang, chop suey, pansit o lumpia. Pero para sa mga senior citizens, lalo na sa may mga sensitibong kalagayan gaya ng hypothyroidism, dapat maging maingat, lalo na kung hilaw o raw ang repolyo na kakainin. Karaniwan sa ilang rehiyon sa Pilipinas, tulad ng Baguio o mga probinsya sa Hilaga, ang pagkain ng hilaw na repolyo ay bahagi na ng mga lokal na tradisyon. Isinasama ito sa fresh lumpia, sinasawsaw sa toyo't bawang, o kaya'y hinahalo sa mga simpleng salad na may kalamansi at konting asin. Para sa mga mas health conscious, lalo na yung mga gustong magpapayat, isa ito sa mga gulay na laging nasa plato. Ngunit ang hindi alam ng karamihan, ang hilaw na repolyo ay may taglay na goitrogens, isang compound na maaaring makaapekto sa produksyon ng thyroid hormones. Ang mga goitrogens ay may kakayahang hadlangan ang pagsipsip ng iodine sa katawan, isang mahalagang sangkap para mapanatiling balanse ang funksyon ng thyroid. Para sa isang senior na may edad na, mabigat ang epekto nito. Maaaring bumagal ang metabolism, tumaba kahit konting kain lang o makaramdam ng matinding pagkapagod.
Ang mga sintomas na ito ay madalas na inaakalang bahagi lang ng normal na pagtanda, pero maaari pala itong mapigilan sa simpleng pag-iwas sa hilaw na repolyo. Bukod pa rito, ang hilaw na repolyo ay kilala rin sa pagpapakabag at pagpapalobo ng tiyan. Isang bagay na lubhang hindi komportable lalo na kung ikaw ay higit 60 na, may rayuma o problema sa panunaw. Sa kulturang Pilipino, sanay tayong uminom ng salabat o maglagay ng mainit na islesit sa tiyan kapag nababalisang ang sikmura. At isa sa mga dahilan nito ay ang pagkain ng hilaw na gulay tulad ng repolyo. Pero hindi ibig sabihin ay kailangan ng talikuran ng repolyo ng tuluyan. Sa halip, mas mainam itong lutuin muna, gawing sangkap sa tinolang manok, igisa sa bawang at sibuyas o ilahok sa ginisang gulay. Sa ganitong paraan, nababawasan ang goitrogens at nagiging mas madaling tunawin sa tiyan habang nananatili pa rin ang sustansya. Isang maliit na pagbabago sa ating nakagisnang diet, gaya ng pagluluto ng repolyo, ay malaking hakbang para sa mas komportableng pagtanda ng bawat senior Pilipino. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero 2 sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Pangatlo, mais na lumang luto at tinagong ilang araw. Alam nating lahat na isa sa mga paborito at kinagigiliwang pagkain ng mga Pilipino ang mais. Sa probinsya man o sa lungsod, hindi mawawala ang inihaw na mais sa tabi ng kalsada, ang nilagang mais na binabalot sa dahon ng saging o ang paboritong binatog na may konting asukal at niyog. Isa itong simbolo ng kabataang Pinoy, mga hapon sa baryo, mga merienda tuwing uwian, at mga palengke kung saan may matandang naglalako ng mais sa bilao. Pero sa likod ng nakasanayang pagkaing ito, may panganib na hindi alam ng nakararami, lalo na sa mga senior citizen. Kapag ang mais ay niluto at hindi agad kinain, kadalasang itinatabi ito para sa susunod na araw. Para sa ilan, praktikal ito lalo na sa hirap ng buhay ngayon. Ngunit, ang mais na tinabi ng higit sa isang araw at basta na lamang pinainit ay maaaring pagmula ng tinatawag na mycotoxins, isang uri ng lason na nagmumula sa amag na hindi agad nakikita ng mata. Ang mycotoxins ay lubhang mapanganib sa kalusugan, lalo na sa mga may edad na. Madalas, hindi agad ito nararamdaman, ngunit unti-unti nitong sinisira ang atay at maaaring magdulot ng paninikip ng tiyan, hirap sa pagdumi o malalang pagkalason sa katawan.
Sa isang senior na may mahinang resistensya, sapat na ang isang plato ng lumang mais para bumagsak ang kalusugan. Sa maraming barangay at palengke, kalat ang ganitong sitwasyon. Minsan, binebenta pa rin ang nilagang mais na 2 araw nang nakalipas, basta't pinainit ulit at may konting asin. Mura, oo. Nakakabusog, oo rin. Pero ligtas ba para sa mga lolo't lola natin? Hindi. Bilang bahagi ng kulturang Pilipino, mahalaga sa atin ang pagkain na may kasaysayan, ngunit dapat din nating pahalagahan ang kalusugan. Sa tuwing maghahain ng mais para sa mga nakatatanda, siguraduhin ito ay bagong luto, mainit-init pa at hindi basta lang iniinit mula sa lumipas na araw. Kung talagang kailangang iimbak, ilagay ito sa malinis na lalagyan at sa malamig na lugar tulad ng ref at kainin agad sa loob ng 24 hours. Maging mapanuri, lalo na kung para sa ating mga mahal sa buhay na senior. Ang mais ay bahagi ng ating pagkakakilanlan bilang Pilipino. Ngunit huwag nating hayaan ang pagkagiliw dito ay maging sanhi pa ng sakit. Ugaliing tanungin, bagong luto ba to? Dahil sa kalusugan, hindi pwedeng bahala na.
Pang-apat, gulay na may maraming pestisidyo, gaya ng lettuce na di organic. Sa panahon ngayon, dumarami ang mga gulay sa pamilihan na iningkat mula sa ibang bansa o pinalaki gamit ang matitinding chemical at pestisidyo. Isa sa mga madalas nating nabibili ay ang lettuce. Mukhang malinis, malutong at akala ng marami ay laging healthy. Ngunit kung ito ay hindi organic, posibleng mataas ang taglay nitong chemical. Kahit anong hugas o babad sa tubig, may mga pestisidyo pa ring nananatili sa mga dahon nito. Para sa ating mga senior citizens, lalo na sa may mahinang atay, kidney o immune system, delikado ito. Ang sobrang pestisidyo ay maaaring magdulot ng lason sa katawan at ang epekto nito ay hindi agad-agad nakikita. Isa pa, ang katawan ng matatanda ay mas sensitibo na sa ganitong mga bagay, kaya mas mainam na umiwas. Ngunit may magandang balita para sa mga Pilipinong may malasakit sa kalusugan. Sa mga probinsya at maging sa lungsod, unti-unti nang nauuso ang urban gardening. Oo, kahit sa simpleng paso sa bakuran o sa gilid ng bintana, pwede kang magtanim ng sariling lettuce, organic, ligtas at siguradong walang chemical. Gamit ang compost mula sa kusina, kaunting lupa at malasakit, maaari kang magkaroon ng sariwang ani sa sarili mong tahanan. Tunay nga ang pagiging masinop at masipag na bahagi ng kulturang Pilipino ay tumutulong para manatiling malusog. Sa halip na umasa sa mga gulay sa palengke na di natin alam kung paano pinalaki, piliin natin ang mas natural, mas ligtas at mas gawang Pinoy. Tandaan, ang tunay na kalusugan ay nagsisimula sa tahanan.
Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero 4 sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo.
4 na gulay na dapat kainin ng bawat senior. Una, malunggay, superfood ng mga lola at lolo. Isa sa mga gulay na tunay na kayamanan ng kalusugan para sa ating mga lolo at lola ay ang malunggay. Sa bawat sulok ng Pilipinas, mula sa mga liblib na baryo hanggang sa mga lungsod, makikita ang malunggay na nakausli sa tabi ng bakuran, tila bang nakahandang tumulong sa bawat Pilipino na nangangailangan ng masustansyang pagkain. Hindi lang ito abot kaya at madaling hanapin, kundi sagana rin ito sa mahahalagang nutrisyon tulad ng calcium, iron, vitamin A at vitamin C. Mga sustansyang lubhang mahalaga sa mga matatanda upang mapanatiling matibay ang kanilang mga buto, malinaw ang paningin at matatag ang resistensya sa sakit. Sa katotohanan, kilala ang malunggay sa mga lumang paniniwala bilang pampalakas ng katawan, lalo na sa mga bagong panganak at matatanda. Kaya nga, sa maraming tahanang Pilipino, ang malunggay ay laging isinasahog sa tinolang manok, ginisang munggo o minsan ay pinapasingawan lang at isinasawsaw sa bagoong. Ayon sa ilang makabagong pag-aaral, may kakayahan din ang malunggay na pababain ang blood sugar, kaya malaking tulong ito sa mga seniors na may diabetes o gustong iwasan ang komplikasyon sa asukal. Isa pa, sa mga lugar na mahirap na ang magtanim o mag-ani ng sariwang dahon, malunggay powder na ang sagot. Sa mga lungsod gaya ng Maynila o Cebu, nabibili na ito sa mga botika o online. Maaaring ihalo ito sa gatas, kape o kahit sa sabaw ng sinaing ng mga matatanda. Sa kulturang Pilipino, ang malunggay ay hindi lang basta gulay. Ito ay simbolo ng alaga at pag-aaruga. Parang yakap ng lola sa bawat kutsarang tinola. Kaya, kung nais nating alagaan ang ating kalusugan sa natural at abot-kayang paraan, balikan natin ang mga pagkaing kinalakihan natin. Tulad ng malunggay, simpleng gulay na may pambihirang galing, tunay na superfood para sa bawat senior na Pilipino.
Pangalawa, kalabasa, pampalinaw ng mata at panangga sa diabetes. Isa sa mga gulay na tunay na bahagi ng kulturang Pilipino ay ang kalabasa, madalas kasama sa lutong bahay ng mga lola mula sa ginataang gulay, bulanglang, hanggang sa sinabawang may sahog na hipon. Para sa mga senior citizen, ang gulay na ito ay hindi lang basta paborito, kundi isa ring superfood na kayang tumulong sa kalusugan ng mata at sa pagkontrol ng blood sugar, dalawang pangunahing alalahanin ng mga Pilipinong nagkakaedad. Habang tayo'y tumatanda, isa sa mga madalas na reklamo ng matatanda ay ang panlalabo ng mata. Dito pumapasok ang halaga ng beta-carotene na sagana sa kalabasa. Ang beta-carotene ay isang uri ng antioxidant na kino-convert ng katawan bilang vitamin A, isang mahalagang sangkap para sa malinaw na paningin. Kaya naman, kung nais mong mapanatili ang husay ng iyong paningin sa pagtanda, ugaliin ang pagkain ng kalabasa. Hindi lang iyan, ang kalabasa ay may low glycemic index, ibig sabihin, dahan-dahan nitong pinapataas ang blood sugar at hindi biglaan, kaya't swak na swak ito para sa mga may diabetes o yung gustong makaiwas dito. Kaya sa halip na mga pagkaing matatamis o mataas sa starch, mas mainam na magluto ng ulam na may kalabasa. Pwedeng itong ihalo sa munggo, igisa, igata o gawing sopas. Bukod sa sustansya, practical din ang kalabasa para sa mga pamilyang Pilipino. Sa palengke, ito ay abot kaya, madaling hanapin at kayang itabi ng matagal nang hindi agad nasisira. Sa mga probinsya, maraming bakuran ang may tanim na kalabasa at madalas ay ipinapamigay pa ito ng kapitbahay, isang magandang halimbawa ng bayanihan at malasakit sa isa't isa. Sa susunod na mamalengke ka, huwag mong kalilimutan ang kalabasa. Hindi lang ito pampalasa sa lutuin, kundi pampahaba ng buhay, lalo na sa mga lolo't lola nating mahal sa buhay. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero 6 sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirecommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na maggawa pa ng magaganang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Pangatlo, kangkong, gulay na puno ng lakas at lakas ng kulturang Pilipino. Sa dami ng masasarap at masusustansyang gulay sa Pilipinas, isa ang kangkong na tunay na hindi dapat palampasin, lalo na para sa ating mga senior na nais mapanatili ang sigla at lakas ng katawan.
Ang simpleng gisa sa bawang at konting mantika o kaya'y isinasahog sa mainit na sinigang ay sapat na upang maghatid ng nutrisyon sa hapag ng pamilyang Pilipino. Sa bawat kagat ng malutong na dahon nito, dala-dala nito ang alaala ng lutong bahay, ng tanghalian sa probinsya at ng masayang salo-salo kasama ang pamilya. Ang kangkong ay punong-puno ng iron, calcium at mahahalagang bitamina tulad ng vitamin A at C. Ang mga sustansyang ito ay napakahalaga para sa mga may edad na. Nakakatulong ito sa pagpapalakas ng daloy ng dugo, pagpapatibay ng mga buto at pagpapalakas ng resistensya laban sa sakit. Kaya para sa mga nakararanas ng madaling pagkapagod, low blood o anemia, ang pagkain ng kangkong ay simpleng paraan upang maibalik ang sigla ng katawan. Sa ating kultura, ang kangkong ay hindi lamang gulay. Isa rin itong simbolo ng pagiging praktikal at matalino sa kusina. Sa mga karinderya, palengke at kalsadang may nagtitinda ng lutong bahay, hindi mawawala ang adobong kangkong, sinigang na may kangkong o kahit crispy kangkong bilang pampagana. Mura na, masustansya pa. Ngunit paalala lamang, mga kababayan, ang kangkong ay sensitibo sa tubig. Kung hindi ito nahugasan ng maayos, maaari itong magdala ng bakterya tulad ng leptospira mula sa maruming tubig. Kaya at siguraduhing malinis, bagong pitas at maingat sa paghugas bago ito lutuin. Tunay ngang sa bawat dahon ng kangkong ay may taglay na lakas. Hindi lang para sa katawan, kundi para rin sa kulturang Pilipino pinagyayaman natin sa bawat lutong bahay na may puso't pagmamahal. Pang-apat, ampalaya, mapait pero mapagpagaling. Hindi man ito ang unang inaabot sa palengke o paboritong ulam ng marami, lalo na ng mga bata, ang ampalaya ay isang gulay na itinuturing na mapait pero mapagpagaling. Sa kultura nating mga Pilipino, ang pait ng ampalaya ay matagal nang tinatanggap bilang bahagi ng ating pagkain may malasakit sa kalusugan, lalo na ng ating mga lolo't lola. Sa mga probinsya, madalas itong inihahain bilang ginisang ampalaya na may itlog o giniling na karne at kadalasan ay may kasamang panalangin na para sa asukal sa dugo. Ayon sa mga matatanda, ang regular na pagkain ng ampalaya ay nakatutulong upang mapababa ang blood sugar, kaya naman ito ay itinuturing na natural na gamot para sa mga may diabetes. Hindi lang ito haka-haka, taglay ng ampalaya ang isang compound na may insulin-like effect na siyang tumutulong sa katawan upang mas mahusay na gamitin ang asukal sa dugo.
Bukod sa diabetes, malaki rin ang naitutulong ng ampalaya sa pagtunaw ng pagkain. May mga Pilipino pa nga na umiinom ng pinakuluang tubig ng ampalaya bilang herbal tea, lalo na tuwing gabi o kapag mabigat ang tiyan. Ang sabaw nito ay pinaniniwalaang nakapagpapalakas ng immune system at panlaban sa sipon at ubo, isang tradisyong pangkalusugan na naipapasa mula henerasyon sa henerasyon. Sa kabila ng pait nito, ang dulot naman sa ating kalusugan ay matamis. Isa itong paalala na hindi lahat ng hindi masarap sa panlasa ay hindi mabuti sa katawan. Kaya't sa tuwing tatalikuran mo ang ampalaya sa hapag, isipin mong ito'y isa sa mga gulay na kayang magbigay sa iyo ng mas mahabang buhay, malusog na katawan at dagdag na lakas, lalo na sa ating mga senior na nais pang lumaban sa buhay ng masigla at masaya. Tunay ngang sa kulturang Pilipino, kahit mapait, basta makabubuti sa katawan, ay may lugar sa ating mesa.
Pangwakas na kaisipan. Bilang matatanda o may mahal tayong senior sa buhay, responsibilidad nating pangalagaan ang ating kalusugan sa tamang paraan. Hindi sapat ang basta kumain ng gulay. Dapat ay piliin natin ang tamang gulay. Tandaan, ang pagkain ay gamot at ang maling pagpili ay maaaring magpalala ng kondisyon. Sa simpleng pagbabago sa ating hapag, maaari tayong makaiwas sa sakit at makamit ang mas mahabang buhay na may sigla. Kaya't ngayong alam mo na kung alin ang dapat iwasan at alin ang dapat kainin, panahon na para linisin ang ating listahan ng pamamalengke. Para sa ating mga lolo't lola, buhay na masigla, katawan na malusog at isip na masaya. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magagandang content upang kayo ay mabigyan ng kaalaman at inspirasyon. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita kayo sa susunod na video.